So, magde-date muna kami yung tatlo. Yan yung kasama ko yung wife ko, tsaka si Nelia. So, dito na lang namin napili na kumain sa Cabalen. Ah, tatlo lang kami. Nag-accept sila ng walk-in. So, siya si Mitch. So, okay naman daw. Tara na. <laughs> Eh, tinatanong ako kung may P W D. Mukha ba ako may P W D? Oh.
Bali po, trip po na regular. Ano po? Saan niyo po gusto na table, sir?
Yung kami lang tatlo. Yung walang makakarinig sa amin pag kumakain kami.
Dito po, malapit po sa food, sir.
Habang nagsasalita kami. Ha?
Malapit po sa food.
Malapit sa food.
Yes.
Doon na lang kami. Yung sa dulo.
Tubig lang.
Favorite card mo, one thousand six hundred.
May ano ba kayo?
So,
Card? Debit?
debit card. So, sagot ni Nelia. Balikbayan. <laughs> Vlogger din po yan. Support niya yan, ha? <laughs>
O, diba nandun na si Marlon?
Oh.
Pumunta ka na dun. Savings po.
Savings daw. Nagbago na yan. Nung college kami, hindi ganyan yan, oh. Oh. Tingnan natin foot to head. Yan po yung mga menu. Yan yung kare-kare, bopis, adobong manok, paksiw. So may tilapia, tsaka hito, may okra, mga ensaladang gulay. Yung hito, ulo na lang natira. Late na kasi kami eh. Actually, nine P M na kami nandito. So ito yung mga sausawan nila. Ito yung crispy ulo na favorite ni Nelia at ng misis ko.
Try natin lahat.
Han, huwag ka na mahiya. Kumuha ka na. Nagkukunwari ka pa eh.
Kasalanan yan.
Joke lang.
Daddy, daddy.
Huwag daw ako may
Kumuha siya ng dinuguan, bawal sa amin yan. Laing.
laing.
So may spaghetti rin sila, no? Spaghetti, laing.
Ito yung masarap.
So masarap yung laing kapag may sili. Then pansit. So may mga sushi rin sila. Nire-refillan lang. Ay magpasama na nagre-refill. Nahihiya. So yan, may mga sushi sila. Tapos tempura. So meron din silang pansit udon. Then buksan natin tong isa. Hindi ko alam kung anong tawag dito.
Ano po, take
Nakalimutan niya rin tawag.
Then this one, ano to?
Hot fish salad.
Hot fish salad. So, tawag daw dito is hot fish salad. Meron ding uh, chicken feet. So, ito yung first plate ko.
Ito yung,
Yan. Ah, tingnan natin yung first plate nila.
o, di ba marami?
Oh, marami.
O yan talaga.
Di ba? Palakihan kami ng braso.
Yes.
Ayan. Naglalakihan na sila.
Grabe, kumakana agad naglalakihan. Yan, thank you Lord for our...
Batch two thousand four kami sa Arellano University.
Yes.
Siya yung president ng J P I A. Ayan.
Oo nga.
Siya yung pinakamayaman sa class namin.
Diyos ko, gino. Hindi po totoo yan. Siya, siya.
Siya. Siya yung pinakamayaman.
Siya po talaga. Tsaka to. Sila.
Kung uutang po kayo, hindi rin po pwede sa kanya.
<laughs> Ang kulit.
Ayan na.
Ay, yung wife ko pangiti-ngiti.
Kumain ka na.
Tikman natin yung liempo. O yung crispy na ulo. Sarap oh, binibidyoan akong dalawa oh.
By behind the scene.
Yung taba oh, nakikita nyo? High blood ako, pero ngayon lang naman to.
Kasi maliit pa yung anak niya.
Ayaw na talaga mag-update.
Ayaw niya.
So yan, hindi kami makakain na maayos.
Sige, ikaw na
Nagbibideo lang kami, nagpipicture.
Bye. Ayan, nag-video ko nagluluto.
So, my second plate. Ang tawag pala dito is tteokbokki. Wala dito sa kinakainan ko eh. Ewan ko kung ano to.
Ano yan? Made of?
Tteokbokki made of tok. <laughs>
Huwag mo i-edit yan ah.
So, nagtatawa na kami. Hindi namin alam yung tawag. <laughs>
Patay.
Kilala ko lang to, tilapia. Tilapia ko.
Uy.
Ayoko na.
O, kuha na kayo ng second plate. Ready na sila for second round.
Yan lang.
Halika na.
So, magde-dessert na si Nelia. Kumuha ng gelatin.
Ito lahat kakainin ko.
Yan.
Lahat po ito kakainin ko.
Ayan, oh.
Lahat yan.
Kakainin niya lahat.
Mm.
So, kasama yung pinya, tsaka yung balat ng pinya. Ay, ng ano, pakwan pala.
Ay, ito yung pinya dyan. Nasaan yung pinya? My God!
Wala. Labo na talaga mata ko.
Ito kakainin. Ang sarap. Ito masarap, guys.
Oh, masarap daw.
Promise.
Siyempre, biko.
Ito din masarap.
Oh, na-miss niya.
Diba?
Wala yan sa ano eh, sa Dubai. Sarap.
Ginawa kong soup yung kare-kare niya.
So, yung misis ko kumuha na ng halo-halo.
Ano?
Tama. Kala kasi ng Nelly, eto.
Tama, halo-halo. Kala ko ito.
Kasi ito kinakain ko.
Kala nila nagkamali ako. Ito, halo-halo yan ha.
Halo-halong gulay na.
Hmm. Kinuha ng misis ko ng sabaw ng bulalo. Naku, yari na naman B P ko. Oh, so ang cute niya sumubo. Ang liit lang.
Mas fishball tayo dun.
Magtsaa ka na lang.
So to, tatlo lang kami.
Hindi nagparamdam eh.
Hindi na sumama yung iba.
Yung mga iba, hindi na nagparamdam. Shout out, Romer, Arman,
Arman.
Sino pa?
Jen,
Diyan na.
Si Jenna, yung tatlo. Sino pa?
Jenna,
Wala na? Ilang tatlo?
Tina,
Tina.
Tess.
Pasilip-silip lang.
So, panoorin nyo na lang to, ha?
Pa-share para kumita.
Ayan. Pa-share nyo na rin.
Share na lang po para may susunod pa to.
Para, para may susunod pa kasama na kayo lahat.
Oo.
Sama-sama na tayong lahat.
Boracay tayo lahat.
Pag nag ten thousand views to, ten thousand ha. Babalik daw si Nelia dito sa Pinas.
Mapayati si James.
Wow. Oo, sa Manila Bay, di ba? Manila Bay.
Mm, di ba?
Hmm.
Yung wife ko may regalo sa kanya. Oh. Ako wala.
Pasalubong.
May pasalubong oh. Ano yan? Skin whitening? Ang hirap kasi sa mga hindi na kasa, ano? Ka, kausap nyo?
Oo.
Napupunta sila dito.
Mm-mm.
Kaya mo na sila naman ang ano.
Ngayon, kayo ang topic dito.
Sila naman ang topic eh.
Lagot kayo.
O, kung ano-ano sinabi ni Nelia tsaka ni Marian, ha? Yung dalawa na yan.
Uy!
Alam mo kami, babae kami.
Huwag mo kami ilaglag. Ano ka? Gago.
Hindi.
<laughs> Hanggang dito na lang po ang aming video. And if you like this video, please click like, subscribe, at pa-click na rin ang notification bell para maging updated kayo sa mga upcoming videos namin. Thank you and God bless us all.